Bumulabog sa mundo ng social media ang balitang binibenta na ng kapamilya actor na si Daniel Padilla ang sports car na umano'y pagmamay-ari nila ng kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo. Nitong Lunes, January fifteen, nag-viral ang Facebook post ng ilang car dealers tulad ng F two A Cars at Garage eight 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 P H, kung saan nakalist for sale ang isang kulay orange na Chevrolet Corvette Stingray C seven. Batay sa post ng F two A Cars, legit na pagmamay-ari umano ng aktor na si Daniel Padilla ang sports car at nakapangalan sa aktor ang lahat ng papers nito. Biro pa nila, kotse umano ng loyal ang sports car na unang na-acquire ni Daniel noong twenty sixteen. Nakasaad sa post, fresh catch, mainit-init pa, kotse ng loyal. Sports car ni Daniel Padilla, twenty sixteen acquired, Chevrolet Corvette C seven legit. All papers under D J's name for sale at six point five million. Game. Samantala, sinubukan ng F two A Cars na ibenta sa vlogger at kolektor na si Boss Toyo ang sports car ni Daniel. Sa Pinoy Pawn Stars vlog ni Boss Toyo, mapapanood na bumisita ang dalawang taga F two A Cars para ibenta ang kotse ni Daniel. Dito ay natanong ni Boss Toyo kung anong reason bakit binibenta ni Daniel ang sports car. Sinabi nga ng isang car representative na baka sawa na raw si Daniel sa naturang kotse dahil ito ang kanyang unang sports car. Nabanggit naman ng isa pang car representative na share daw sina Daniel at Kathryn sa nasabing sports car. Ibig sabihin may share si Kathryn sa pagbili ng sports car. Ani nga ng isang taga F two A Cars, siguro boss, sawa na, retired na. Bale yan yung unang sports car ni Daniel at parang share sila ni Kathryn. Sinabi naman ni Boss Toyo na baka binebenta ni Daniel ang sports car dahil marami silang memories ni Kathryn dito. Sa kabilang banda, first offer ng F two A Cars para sa sports car ni Daniel ay six point five million pesos. Ngunit tinawaran ito ni Boss Toyo sa halagang five point eight million. Gayunpaman, ayon sa F two A Cars, considering ang market price ngayon ng nasabing sports car, medyo mababa raw ang offer ni Boss Toyo. Last price na rin umano nila ang six million para sa sports car ni Daniel. Batay naman sa ilang website na sigwheels dot p h, nasa humigit kumulang twelve million ang presyo ng isang brand new Corvette Stingray. Samantala, hindi nga maiwasang mabahiran ng intriga ang biglaang pagbebenta ni Daniel sa kanyang sports car. Umugong ang ilang spekulasyon tungkol sa tunay na dahilan kung bakit binibenta ni Daniel ang sports car nila ni Kathryn. Gaya na lamang ng naghihirap na raw ngayon si Daniel, kasunod ng hiwalayan nila ni Kathryn. O di naman kaya ay gusto na raw bawiin ni Kathryn ang pera na ibinahagi niya para mabili ang nasabing sports car. Ilang netizens naman ang nagsabing baka sinisingil na si Daniel ng pamilya ni Kathryn sa kanilang utang.
Matatanda ang ibinulgar ng veteran showbiz columnist na si Cristy Fermin na may malaking utang ang nanay ni Daniel na si Carla sa pamilya ni Kathryn. Maliban naman dito, lumabas din ang balitang inaayos na nina Kathryn at Daniel ang paghahati-hati sa mga negosyo na magkasosyo sila. Gayunpaman, sa ngayon, no comment pa rin ang kampo ni Daniel sa mga isyong ito. Samantala, kasabay lamang ng pagbebenta sa kanyang sports car, spotted si Daniel sa airport kamakailan. Batay sa naunang ulat, papunta raw ng Dubai si Daniel. Ngunit ayon sa ilang malalapit kay Daniel, hindi raw ito totoo dahil patungong Japan si Daniel para magbakasyon.